Isa sa pinakasikat na prutas sa Pilipinas at marahil ay paborito ng maraming Pinoy, ang hinog na mangga ay siguradong hindi mo matatanggihan dahil sa matamis nitong lasa. Kilala rin bilang King of Fruits, ang hinog na mangga ay hindi lang masarap, pero ito rin ay nagtataglay ng kahanga-hangang nutritional profile na makakabuti sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga amazing benefits na hatid ng hinog na mangga. Number 1, siksik sa nutrients. Marami ang mahilig sa hinog na mangga dahil sa tamis at malambot nitong texture. Pero hindi lang yan, dahil ang hinog na mangga ay siksik din sa mahalagang nutrients, vitamins at minerals. Ang 1 cup o halos 165 grams ng hinog na mangga ay nagtataglay ng 1.4 grams ng protein at 2.6 grams ng fiber. Mayroon din itong 67% daily value ng vitamin C, 20% ng copper at 18% ng folate. Ang hinog na mangga ay nagtataglay din ng 12% daily value ng vitamin B6, 10% ng vitamin A, 10% ng vitamin E at 6% ng vitamin K. Ito rin ay may small amount ng magnesium, niacin, potassium, riboflavin at thiamine. Kaya naman magandang isama sa iyong regular diet ang hinog na mangga. Number 2, pampalakas ng immunity. Ang hinog na mangga ay mayaman din sa immune-boosting nutrients. Ang 1 cup nito ay nagtataglay ng 10% daily value ng vitamin A, isang mahalagang nutrient upang mapanatiling healthy ang iyong immune system. Niregulate nito ang cellular at humoral immune response. Makakatulong din ito sa production at function ng white blood cells na may kakayahang labanan ng bakterya at iba pang sakit. In addition, ang 1 cup ng hinog na mangga ay nagtataglay ng halos 75% daily value ng vitamin C. Pinapaganda nito ang function ng white blood cells para lumakas ang iyong immune system. Maaari itong makatulong upang maiwasan at mabigyang lunas ang iba't ibang uri ng impeksyon. Ang hinog na mangga ay nagtataglay din ng copper, folate, vitamin E at B vitamins na makakatulong upang lumakas ang iyong immune system. By the way, kung new viewer ka, sana masuportahan mo ang aming channel by subscribing. Number 3, pinopromote ang heart health. Another benefit ng pagkonsume ng hinog na mangga ay kaya nitong i-promote ang heart health. Sa katunayan, nagtataglay ito ng mga nutrients na makakabuti sa iyong puso. Mayroon itong magnesium na may kakayahang mag-transport ng electrolytes sa iyong katawan upang mapanatiling healthy ang nerve function at normal ang heart rhythm. Mayroon din itong potassium na makakatulong sa pag-regulate ng heartbeat, muscle contraction at blood pressure. Kaya rin itong i-prevent ang pagtigas ng arteries. Bukod dito, ang hinog na mangga ay nagtataglay ng potent antioxidant na polyphenol mangiferin. Ito ay isang bioactive compound na may cardioprotective, antioxidant at anti-inflammatory properties. Napatunayan din sa pag-aaral ng mangiferin ay maaaring makatulong upang maprotektahan ang iyong heart cells mula sa oxidative stress, inflammation at cell death. Number 4, piniprevent ang diabetes. Ang hinog na mangga ay nagtataglay ng mas maraming natural sugar. Ang 1 cup o halos 165 grams nito ay nagtataglay ng 22 grams ng natural sugar. Sa kabila nito, sinasabing ang hinog na mangga ay hindi nagdudulot ng diabetes. Hindi rin ito makakasama sa mga taong may diabetes. Dahil sa taglay nitong high amount ng vitamin C at carotenoids, ang pagkonsum ng hinog na mangga ay makakatulong upang maiwasan ang onset ng diabetes. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagkonsum ng fresh fruit ay makakatulong upang mapababa ang risk ng diabetes. Napatunayan din sa pag-aaral ng pagkonsum ng mangga ay makakatulong para gumanda ang iyong blood sugar levels. That's why ang regular na pagkonsum ng hinog na mangga ay makakatulong sa pag-regulate ng blood sugar. Number 5, piniprevent ang cancer. Alam mo ba, ang hinog na mangga ay punong-puno ng polyphenols o plant compounds na nagsisilbing antioxidants para protektahan ang iyong katawan mula sa iba't ibang uri ng sakit. Ang buong parte nito, mula sa laman, balat at buto nito, ay siksik sa polyphenols tulad ng anthocyanins, benzoic acid, catechins, gallic acid, kaempferol, mangiferin at rhamnetin. Ang mga nasabing plant compounds ay makakatulong upang magkaroon ka ng proteksyon laban sa free radicals na nagdudulot ng pinsala sa iyong cells. Maaari itong magdulot ng chronic diseases at signs of aging. Additionally, ang taglay nitong mangiferin ay tinaguriang super antioxidant dahil kaya nitong i-counter ang pinsalang dulot ng free radicals na posibleng magdulot ng malalang sakit kagaya ng cancer. Number 6, pinopromote ang eye health. Bukod sa kakayahan nitong pababain ang risk ng cancer, ang hinog na mangga ay siksik sa nutrients na makakatulong upang mapanatiling healthy ang iyong mga mata. Ito ay nagtataglay ng antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin. Ang mga nasabing antioxidant compounds ay matatagpuan sa retina ng ating mata. Kino-convert nito ang light at nagbibigay signal sa ating brain para ma-interpret ang ating nakikita. Ang lutein at zeaxanthin ay concentrated sa gitna ng retina o macula. Ito ay nagsisilbing natural sunblock na umaabsorb ng excess light. Pinoprotektahan din nito ang ating mga mata mula sa nakakapinsalang epekto ng blue light. Ang vitamins A at C din mula sa hinog na mangga ay nagpo-promote ng eye health at nagsisilbing antioxidants na makakatulong upang maiwasan ang age-related macular degeneration. Number 7, makakabuti sa skin at hair. Kung gusto mo namang maging young looking at beautiful, makakatulong din ang regular na pag-consume ng fresh fruits, kagaya ng hinog na mangga. Ito ay nagtataglay ng high levels ng vitamin C, isang mahalagang nutrient na nagsisilbing antioxidant at makakatulong upang mapanatiling healthy ang iyong skin at hair.
Pinopromote nito ang production ng collagen, isang uri ng tissue na makakatulong para maging elastic ang iyong skin. Piniprevent nito ang signs of aging tulad ng wrinkles at sagging. Mayroon din itong beta-carotene at vitamin A na may photoprotective effects laban sa ultraviolet rays. Samantala, ina-activate ng vitamin A ang hair follicles para gumanda ang sebum production at mapanatiling moisturize ang scalp. Ang hinog na mangga ay mayaman din sa polyphenols. Nilalabanan nito ang oxidative stress na may masasamang epekto sa hair health. Number 8, makakatulong sa digestion at weight management. Aside from that, ang hinog na mangga ay nagtataglay ng digestive enzymes na amylases. Kaya nitong i-breakdown ang complex carbohydrates into simple sugars para gumanda ang digestive function. Napatunayan din sa pag-aaral na ang taglay nitong polyphenols ay maaaring makatulong para maibsan ang symptoms ng constipation. Ang hinog na mangga ay marami ring taglay na water at dietary fiber na makakatulong upang maiwasan ang digestive problems kagaya ng diarrhea at constipation. Mababa rin ang calories nito, kaya swak isama ang hinog na mangga sa diet ng mga nagbabawas ng timbang. Ang 1 cup o 165 grams nito ay mayroong 100 calories. Pwede itong isama sa regular diet para mabawasan ang calorie intake at bumaba ang iyong timbang. Number 9, pinopromote ang brain health. Dahil sa taglay nitong vitamin B6, ang pagkonsum ng hinog na mangga ay maaaring makatulong para ma-promote ang brain health. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may vitamin B6 deficiency ay mas mataas ang risk na makaranas ng seizures at depression. Buti na lang, ang hinog na mangga ay makakatulong upang tumaas ang iyong energy at gumanda ang mood. Napatunayan sa pag-aaral ng vitamin B6 na taglay ng mangga ay maaaring makatulong para gumanda ang memory, mental clarity at brain function. Mayaman din ito sa antioxidant compounds na nagbibigay proteksyon laban sa pinsalang dulot ng oxidative stress. Piniprevent rin nito ang cognitive impairment, kaya ang regular na pagkonsum ng hinog na mangga ay makakabuti sa iyong mood at cognitive health. Number 10, makakatulong sa mga buntis at may anemia. Ang hinog na mangga ay nagtataglay din ng iron na makakatulong sa blood production, immune system, hormone synthesis, muscle health, growth at development. Maaari rin itong makatulong sa mga taong may anemia at mga buntis, lalo na kung iko-consume kasabay ng iba pang iron-rich foods. Siksik din ito sa vitamin C na makakatulong para gumanda ang iron absorption ng iyong katawan. Maliban sa kakayahan nitong gamutin ang anemia, ang iron na taglay ng hinog na mangga ay makakatulong din para masigurong may sapat na supply ng oxygen ng fetus. However, ang pagkain ng sobra-sobrang hinog na mangga ay maaaring magdulot ng ilang side effects.
Isa sa common side effects ng hinog na mangga ay allergic reactions. Although bihira lang itong mangyari, may ilang tao na posibleng magkaroon ng contact dermatitis kapag humawak o kumain ng hinog na mangga. Maaari silang makaranas ng itchiness, dry skin, burning, o stinging sensation. Kung sensitive ka sa pollen o may allergic reaction sa proteins ng prutas, maaari kang makaranas ng oral allergy syndrome kapag kumain ng hinog na mangga. Ayon sa mga eksperto, ang hinog na mangga ay nagtataglay ng fermentable carbohydrates o high FODMAP na mahirap i-absorb para sa small intestine. As a result, tinitrigger nito ang stomach issues tulad ng gas at bloating, lalo na sa mga taong may irritable bowel syndrome o IBS. Ang pagkain din ng sobra-sobrang hinog na mangga ay posible ring magdulot ng biglaang pagtaas ng sugar levels dahil sa taglay nitong high natural sugar. Gayunpaman, ang hinog na mangga ay generally safe para sa karamihan. Ito ay kailangan i-consume in moderation dahil mas matamis ito at nagtataglay ng mas maraming asukal kaysa sa ibang prutas. Kahit na nakakatakam kainin ang hinog na mangga, dapat limitahan ang consumption nito sa 2 cups o 330 grams kada araw. Ikaw, mahilig ka ba sa hinog na mangga?